Guni-guni TV.
Si Oscar ay 35 years old na. Nagkaroon siya ng nobya. Mahal na mahal niya ito. Lahat ng hilingin ng babae ay binibigay niya. Ang hindi niya alam ay niloloko lang siya nito. Nakikipag-date ang babae sa ibang lalaki. Hindi siya naniniwala sa mga sinasabi ng mga kaibigan niya na nakikita nila ang nobya niya na iba't ibang lalaki ang kasama nito. Hinaya na niya magpakasal ang babae. Pero sinabi ng nobya niya na wag muna raw silang magpakasal. Bumili na ng bahay at lupa si Oscar para sa babae. Araw ng anniversary ni Oscar at ni Glenda. 2 taon na silang magkasintahan. Bumili ang binata ng bulaklak at chocolate para ibigay sa kanyang nobya. Pinuntahan niya si Glenda sa bahay nito. Hindi ito alam ng dalaga. Nakalimutan rin nito ang anniversary nila ni Oscar. Bukod kay Oscar, ay may isa pang nobyo ang babae. Kitang-kita ni Oscar na nakikipaghalikan si Glenda sa bago nitong nobyo. Parang pinagsakloban ng langit at lupa nang nakita ng lalaki na nakikipaghalikan si Glenda sa bago nitong nobyo. Galit na galit niyang sinuntok ang bagong nobyo ni Glenda. Nagalit ang babae at pinalayas niya si Oscar. Nawala na ng ganang mabuhay si Oscar. Bihira na siyang pumasok sa kanyang trabaho. Araw-araw siyang naglalasing at pinapabayaan na rin niya ang kanyang sarili. Ang bahay at lupa na binili niya para kay Glenda ay pinagbili na rin niya ito. Tuluyan na kasing nakipaghiwalay sa kanya ang babae. Ayaw na siyang kausapin nito at sinabi pa ng babae na mahal na mahal niya ang bago niyang nobyo. May mga araw na parang nawawala na sa sarili si Oscar. Nagsasalita na itong mag-isa. Isang araw, habang naglalakad si Oscar, may nakita siyang isang babaeng manikin. Tumayo siya sa harap ng tindahan. Pinagmasdan niyang maigi ang manikin.
Naisip niya na bilhin ito. Bago niya ito binili, ay binilhan niya pa ito ng mga damit at binilhan niya rin ito ng mga alahas. Tuwang-tuwa siyang isinakay sa kanyang kotse. Pagdating sa kanyang bahay, ay agad niya itong ipinasok sa kanyang kwarto. Niyakap niya ito ng mahigpit at paulit-ulit niyang sinasabi sa manikin na mahal na mahal kita, Glenda. Nang gabi na yon, ay katabi niya itong natutulog. Yakap-yakap niya ito ng mahigpit. Kinabukasan, maaga siyang nagising. Nagluto siya ng masarap na almusal. Pumasok siya sa kanyang kwarto. Kinuha niya ang manikin at pinaupo niya ito sa kanyang tabi. Kakain na raw sila ng almusal. Kapag naaalala ni Oscar na niloko siya ni Glenda, sinasaktan niya ang manikin. Sinasampal niya ito ng sinasampal. Hinahagis pa nga niya ito. Pagkatapos niya itong saktan, ay yayakapin naman niya ito at hihingi siya ng sorry sa manikin. Sa likod ng bahay ni Oscar ay may ilog. Maganda ang tanawin dito. Kaya tuwing sasapit ang hapon, dinadala niya ang manikin dito. Kinakausap niya ito ng kinakausap. Iniwan sandali ni Oscar ang manikin. Kumuha siya ng alak sa loob ng kanyang bahay. Ang hindi niya alam ay may sumanib na engkanto sa manikin. Nakikita nito ang ginagawa ng lalaki. Nagkaroon ng buhay ang manikin. Nang bumalik na si Oscar sa ilog, nagulat siya na parang gumalaw ang mga kamay ng manikin. Maya-maya lang, binuhat na niya itong pauwi sa kanyang bahay. Nagsimula na siyang uminom ng alak. Itinabi niya sa kanyang gilid ang manikin. Kumuha siya ng kutsilyo at sinaksak niya ng sinaksak ang manikin. Galit na galit siya rito, nang biglang may tumulong dugo sa mata ng manikin. Natigilan si Oscar. Kahit na parang nababaliw na ang lalaki, ay natakot din ito. Pumasok siya sa kanyang kwarto. Nakatulog na si Oscar nang naglakad ang manikin papunta sa kwarto niya. Nagising ang lalaki. Nakita niyang nakatayo ang manikin. Titig na titig ito sa kanya. At walang tigil ang pagluha nito ng dugo.
Takot na takot si Oscar. Sigaw na siya ng sigaw. May mga kapitbahay siyang nakakarinig ng sigaw niya. Pero hindi nila ito pinapansin. Alam kasi nilang nababaliw na ang lalaki. Tumakbo si Oscar palabas ng kanyang kwarto. Tumakbo siya sa kusina. Kumuha siya ng ice pick. Nagulat siya nang bigla na lang nasa likod niya ang manikin. Sinaksak niya ito ng ice pick, pero hindi ito tumatalab. Nakatakbo ang lalaki sa pinto ng kusina. Agad niyang binuksan ang pinto. Tumakbo siya sa likod ng kanyang bahay. Nanginginig siya sa sobrang takot. Nagulat siya nang bigla na lang lumitaw sa harapan niya ang manikin. Nanlilisik ang mga mata nito. Hindi malaman ng lalaki kung saan siya tatakbo. Naisipan niyang tumalon sa ilog. Tatalon na sana siya nang biglang hinila ng manikin ang kanyang isang kamay. Binali ito ng manikin. Nagsisigaw siya sa sobrang sakit na nararamdaman niya. Inikot ng inikot ng manikin ang kamay niya hanggang sa ito ay maputol. At hinila ng manikin ang buhok niya. Pasabunot siyang kinaladkad papunta sa loob ng bahay niya. Lalo siyang nagulat na nagsalita ang manikin. "Ipapalasap ko sa'yo kung anong mga ginawa mo sa akin," ang sabi ng manikin. Halos wala ng boses si Oscar sa kasisigaw. Nangihina na siya. Marami na kasing dugo ang nawala sa kanya. Nakita niya na hawak ng manikin ang ice pick at unti-unti itong lumalapit sa kanya. Sinaksak siya ng sinaksak ng manikin hanggang sa mamatay si Oscar. Hinawakan ng manikin ang buhok ng lalaki at pakaladkad niya itong nilabas sa bahay. Dinala niya ito sa likod ng bahay at hinagis ng manikin ang bangkay ni Oscar sa ilog. Naglakad ang manikin papasok sa loob ng bahay. Kinabukasan, nagulat na lang ang mga kapitbahay ng lalaki nang nakita nilang lumulutang ang bangkay ni Oscar sa ilog. May mga saksak ito sa katawan at tanggal ang isang kamay nito. Inimbestigahan ng mga pulis ang pagkamatay ng lalaki. Pumasok ang mga ito sa bahay ni Oscar. Maayos ang loob ng bahay. Nakita nila ang manikin na nasa kama ng lalaki. Ang hindi nila alam, ang manikin ang pumatay kay Oscar. Nagkaroon ng buhay ang manikin para gumanti.
At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.